Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdagdag pa nga po ng bagong guard, ang San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagkagulo nga na po ang Serbia matapos matalo laban sa Team U S A. Alam naman nga po ninyo mga katrops na isa nga po ang San Antonio Spurs sa mga nagkaroon ng impressive na offseason. Sa katunayan, simula nga po sa pagkakaroon nila dito ng mga batang players, ay dinagdagan na nga po nila ito ng mga legit at reliable na veterano matapos nga po nilang kunin sina Chris Paul at Harrison Barnes na parehong merong sapat na experience para matulungan ang kanilang team na maging competitive at maging contender na sa Western Conference. Kaya literal nga po na nasolve na ng Spurs ang kanilang mga problema sa pagkakaroon nga po nila ng isang playmaker na aalalay kay Victor Wembanyama at isang scorer na kayang gumawa ng puntos off the bench. Pero kung akala nga po ninyo mga katrops na tapos na ang front office ng San Antonio Spurs sa pagpapalakas ng kanilang lineup, dyan nga po kayo nagkakamali dahil base nga po sa kalalabas pa lang na balita, kumuha na naman nga po ang kanilang team ng isang bagong scoring point guard na si Malachi Flynn na pinapirma pala nga po nila ng isang one-year non-guarantee deal. Kahit man nga po mga katrops nag-average lamang ito last season ng eight points, one point eight rebounds, at two point one assist ay may kakayahan na rin naman nga po ito na makapag-ambag ng malaki sa San Antonio Spurs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagkagulo nga na po ang Serbia matapos matalo laban sa Team U S A. Nagkaroon na nga po sana mga katrops ang Serbia ng napakalaking pagkakataon na ma-upset ang Team U S A sa kanilang semifinals game matapos nga po sila ditong maagang makalamang ng double digit points. Ngunit sa huli ay nakambakan pa rin nga po sila dito ng Team U S A pagdating ng fourth quarter. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po napigilan pa ni Bogdan Bogdanovic na magreklamo sa mga referee. Ayon nga dito mga katrops, alam nga po niya na hindi na kailangan pa ng Team U S A ng tulong ng mga official sa sobrang lalim na ng kanilang lineup. Ngunit nagtataka pa rin nga po siya sa mga nakakabiglang mga tawag sa fourth quarter na pumabor ng husto sa Team U S A. Maging ang head coach nga po ng Serbia ay hindi naiwasan na magalit sa nangyaring ito sa kanilang kupunan. Ayon pa nga dito mga katrops, hindi rin naman nga po siya naghahanap ng palusot sa kanilang pagkatalo, ngunit meron rin naman nga po siyang sapat na rason para magalit dito since hindi nga na po sila nirespeto ng mga referee, lalong lalo na ang kanilang best players na sina Nikola Jokic at Bogdan Bogdanovic. Sobra nga po siya nagtataka bakit sa kabila ng mga ginawang opensa ng dalawang ito para sa Team Serbia ay hindi pa rin naman nga po sila nakakuha ng maraming free throws kumpara sa Team U S A. Kaya iyan nga po ang kine-question niya ngayon sa mga official ng kanilang laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.